Good morning, guys. Manguha ta og kamatis. Naa na siya hinog daghan. Wala, nahulog. Nara, guys, oh. Magkuan lagi siya, guys, oh, magtapok ba. Kada tapok unom gid siya ang kuan. Na, di pa man kay siya gud pula, guys. Di pa man kayo siya kuan. Hinog di ay manguha na lang ko og kuan, guys. Lanon sa man na akong kapayas eh. Unsa man ka kapayas. Manguha na lang ko og kuan, guys, kanang kaning Bisaya nga batong, oh. Kay daghan na nga guwang naman day ni ay. Mga tagbatong, guys. Oo. Naguwang. Okay. Nangaguwang na. Ay, daghan naman di. Ay, ninyo, guys, lami siya ibutang sa ano, guys, sa paksiw. Batong ibutang sa paksiw, lami siya. Gitry lang na ako, guys, ba nagbutang ko sa paksiw. Ay, ang sarap. Mira oh. Di pa kayo kuan ang bato, ang talong, ang kamatis. Di pa kayo hinog. Magtabon to sa atong buhok kay grabe kainit eh. <coughs> Alas 8 pa gani, guys, gabi na kay kainit. Init na kayo. Kuha na nato ni, guys. Kay na naman tayo gipahinog didto. Pero oh, na nangaguwang. Unsa man ni dabong pa man kay ni kaha. Ay naku, naguwang dali. Pero oh. Si guys, oh. Kaya na akong daghan apula na kayo ang kuan. Ah. Batong di pa man day kayo. Atong talong, guys, ay. Akong buhok akong itabon sa kunang kay gabi kainit as in, gyud as in. Hala guys, tambok kay atong talong oh. Tambok si talong pero wala pa siya nagkuan, nagbulak. Dayon guys, adto ta sa ano. Doon tayo sa kabila. At saka manguha tayo ng kuan. Kani, guys, oh. Manguha ta ni.
Daghan ay kuhaonon, guys. Agay. Inat naman kayo eh. Nansa naman natong kuan dire. Na guys ba? Ang batog nan sa gyud ning sayote, guys, oh. Maingon ani jud ang na guys, oh, matanggal siya oh. Sana di ni matanggal, sana mo dako na oh. Daghan siya mga bunga pamagay akong gipangputol kay kuan mga tanggal la guys. Atong ang luya dinhi, guys. Oh, nakaturok ng luya dinhi oh. Gituyo na ko nigbutang dinhi kay kuan man daw ang luya, gusto og kanang landong ba. Kadaghan ako nagtanom og luya, guys, pero di siya mo ano, di ko ka-harvest. Kaya gitry nato di sa landong. Dayon napa din hay luya, guys, man ako nagunahan ay. Hita guys. Ay, walay bunga. Wala pa'y bunga ko nato ni. Kay lami na siya paksiw sa isda. So yun guys. Dini tayo. Ano pa tayo paaboton nga kuan oh. Mga patula. Mga patula. Ay, gabi ako ning pangkuhaan din dinhi, guys. Pangkuhaan ako ning kaning kuan sa sayote. Gabi naka sagbot. So diri na pud ta manguha, guys. Na guys, oh. Kuhaan nato ni. So gabi ang sayote, guys, oh. Ako siyang pangputulan. So dinhi ra tataman, guys, kay mga sa kugan sa sayote, guys, mga dahon. Yaw man siya namunga na. Mga tanggal ang mga dahon maskin sa ibabaw oh. Nasubrahan siya sa dahon. Ang sili, guys, daghan na pug daghan nagbunga ang sili, guys, oh. Okay guys, dinhi ra tataman ninyo, guys. Daghan kayong salamat sa inyong mga suporta, guys. Bye bye.